Isang U two, ang American Exploratory Plane handa ng lumipad.
A U two American exploratory plane ready for takeoff.
Ang destinasyon, Cuba.
Destination, Cuba.
Our job was to provide the president with the information by which he could make decisions.
Nais ng Pangulo ng nasasalat na impormasyon mula sa amin. Kailangan niyang magpasya sa mga seryosong paksa.
That was our job.
Inihatid ako ng aming punong opisyal at sinabi sa akin na may ilang mga problema na umakyat doon.
I was taken aside and told by a general that this was a problem down there and we're gonna go do, uh, find out if it's true.
Dapat kong alamin kung tungkol saan ito. Ang landas na patungo sa katotohanan ay maikli.
The path leading to the truth was short.
Mayroong isandaang milya lamang sa pagitan ng Florida at Cuba.
There were only one hundred miles between Florida and Cuba, to the enemy in the Cold War.
Sa kalaban sa Cold War.
The photos taken from twenty-two kilometers overhead gave unambiguous proof.
Ang mga larawan na kinunan mula sa dalawampu't dalawang kilometro sa itaas ay nagbigay ng hindi malinaw na patunay.
There was no doubt anymore.
Wala nang duda.
There were Soviet nuclear-powered rockets on the Sugar Island.
Mayroong mga nuclear-powered rocket ng Sobyet sa isla ng Asukal. dalawampu't isa na mga base ng sasakyang panghimpapawid ay naitayo.
twenty-one aircraft bases had been built. The Air Force was alerted.
Naalerto ang Air Force.
The president was shocked, angry, but determined that the missiles had to be removed, had to be removed peacefully if possible, but in any event had to be removed.
Nakakagulat na napansin ni Kennedy. Para sa kanya ito ay katibayan, ang mga rocket ay dapat mawala hangga't maaari ng mapayapa, ngunit ang paghanap ng anumang uri ng solusyon ay kinakailangan. Banta ng Cold War na sasabog.
The Cold War threatened to explode. The committee summoned to the White House due to the emergency had never-ending negotiations.
Ipinatawag ng komite ang White House dahil sa emergency na walang katapusang negosasyon. Ano ang dapat nilang gawin?
What should they do?
Nais ng hukbo na kumilos kaagad upang wasakin ang mga rocket bago sila handa na gamitin.
The Army wanted to act immediately to demolish the rockets before they were ready for use.
Ang Foreign Secretary ng Sobyet ay naglakbay patungong Washington.
Soviet Foreign Secretary traveled to Washington. Would Gromyko negotiate?
Makikipag-ayos ba si Gromyko?
He acted as if he knew nothing.
Kumilos siya na para bang wala siyang alam.
Mister Minister, can we speak to you very briefly?
Oh, you'll want from me the third statement.
Could you, sir?
Gromyko met with the president after we had photographs of the missiles and indicated there were no missiles there.
Nakilala ni Gromyko si Kennedy at sinabi niya na ang mga rocket na iyon ay wala kahit na mayroon kaming mga larawan ng mga ito.
Clearly, it was deceit.
Malinaw na maling paggalaw.
We feared that Khrushchev would be encouraged to use deceit elsewhere and put NATO at risk in other parts of the world.
Naisip namin kung hindi kami sapat na matigas ngayon, kung gayon susubukan itong muli ni Khrushchev at hindi namin ito matatanggap.
It was very important we respond.
Poker game of the superpowers.
Isang poker game ng superpower. Si Khrushchev, ang pinuno ng Kremlin, alam na si Castro ay isang tinik sa gilid ng U S at isang mapanganib.
Khrushchev, the leader of the Kremlin, knew that Castro was a thorn in the side of the U S and a risky one.
My father, as the leader of the Soviet Union, wanted to be accepted as the equal for the Americans, equal as the leader of the superpower.
Ang aking ama, bilang isa sa pinakamakapangyarihang pinuno sa buong mundo ay nais na puntos ang buong marka para sa Unyong Sobyet. Nais niya na nasa parehong yugto kasama ang mga Amerikano.
And here, if you are behaving in this way, you have very simple obligation.
Sa makatuwid kailangan niyang panatilihin ang ilang mga pangunahing alituntunin, tulad ng paninindigan para sa iyong mga kasama.
You have to protect all your clients, all your allies. And after Fidel Castro declared that he will build communism, he, after that, had to be protected.
Nang ipahayag ni Castro ang kanyang sarili bilang isang komunista, kailangang protektahan siya ng mga Sobyet. Isang proteksyon na maaaring isang banta na hindi matitiis ng Washington.
A protection which might have been a threat Washington could not tolerate.
Ang mga sandata ay naaktibo.
Armies are activated.
Naganap man ang giyera o hindi.
Whether war took place or not, the people wanted to get the information straight from the president.
Nais ng mga tao ang impormasyon ng diretso mula sa Pangulo. At sa kanyang talumpati na nakatuon sa publiko ay nagbanta siya ng isang giyera nuklear.
And in his speech addressed to the public, he threatened with a nuclear war.
Shall be the policy of this nation to regard any nuclear missile launched from Cuba against any nation in the Western Hemisphere as an attack by the Soviet Union on the United States, requiring a full retaliatory response upon the Soviet Union.
Anuman ng mga rocket na kinunan mula sa Cuba patungo sa anumang mga kanluraning bansa ay ituturing bilang isang atake. Isang pag-atake ng Unyong Sobyet sa U S. At lahat ng mga ganitong uri ng pag-atake ay gagantihan ng isang kontra-atake. Sa kanluran, ang esterikong shopping at pag-iimbak ay nagaganap.
In the West, hysterical shopping and hoarding was taking place. Fear of the Third World War overcame them.
Daig sa kanila ang takot sa ikatlong digmaang pandaigdig.
The American nuclear-powered rockets were armed.
Armado ang mga nuclear-powered rocket ng Amerika. Nag-armas din ang Cuba laban sa posibleng pananakop.
Cuba also armed itself against possible occupation.
President Kennedy had decided on the blockade approach rather than a massive bombing and invasion of Cuba because he felt it was the more prudent, peaceful approach, that it gave Khrushchev time to weigh his options and decide whether he wanted to escalate the situation or not.
Ayaw ni Kennedy ng isang pagsalakay. Mas gusto niya na makahanap ng mapayapang solusyon para sa hidwaan, kaya't inutos muna niya ang isang pagharang. Kaya't dapat magpasya si Khrushchev kung ano ang susunod niyang hakbang.
Would Moscow break the blockade at sea?
Masisira ba ng Moscow ang blockade sa dagat? Ang mga unit ng Amerikano ay nagsara sa buong paligid ng Cuba.
The American units closed in all around Cuba.
Isang buong kalipunan laban sa dalawampu't limang mga kargamento ng Sobyet, na nagdadala ng mga rocket.
A whole fleet against twenty-five Soviet freighters, which were carrying rockets.
My father could not decide what to do because it was unacceptable to him to stop all the ships.
Hindi alam ng aking ama kung paano ito tutugon. Kung titigil niya ang mga kargamento ay masisira nito ang kanyang imahe.
From the other side, uh, the real politicians, he understood that if he will not do something, it can create more tension and bring us closer to the war.
Ngunit ang hindi pag-aresto sa kanila ay sanhi ng mas maraming tindi at sa wakas ay maaaring magsimula ng isang bagong digmaan. Sa Washington, sinusundan ng Pangulo ang sitwasyon sa pamamagitan ng telepono habang papunta sa blockade ang mga kargamento ng Sobyet.
In Washington, the president follows the situation by phone as the Soviet freighters are on their way to the blockade.
And the tension grew until word was received that they had stopped dead in the water.
Idinagdag ang tindi. Pagkatapos ay dumating ang balita, ang mga barko ay nagbago ng kanilang direksyon.
Uh, Secretary of State uh, Rusk uh, turned uh, to the member of the committee next to him and said uh, it was eyeball to eyeball, and the other side just blinked.
Si Rusk, ang Secretary of State, ay nagsabi, magiging matapat kami at kumikindat ang kaaway. Ngunit mayroon pa ring mga rocket sa isla ng Cuba.
But there were still rockets on the Cuban island.
Kapag ang isang U two sa pagsisiyasat ay kinunan ng mga Sobyet, tila ang krisis ay muling magsisimula.
When a U two on reconnaissance was shot by the Soviets, it seemed that the crisis would restart.
They found the U two on their screen, and they had only two and a half minutes for the decision.
Ang isang U two ay nasa radar screen at kailangan nilang gumanti ng mas mabilis hanggat maaari.
They, they could not call Moscow, they could not find the commander-in-chief.
Hindi sila tumawag sa Moscow para sa pahintulot.
They made the decision like each officer, it's the enemy uh, aircraft, shoot them.
Napagpasyahan nila tulad ng ginagawa ng isang opisyal. Eroplano ng kaaway, kaya dapat itong barilin. Si Kennedy ay nais na makipag-ayos, nais niyang alisin ang state of emergency.
Kennedy wanted to negotiate. He wanted to eliminate the state of emergency.
Ang pag-atake sa Cuba ay tila isa at tanging solusyon.
Attacking Cuba seemed to be the one and only solution.
Sa magandang Sabado ng gabi ay papunta na ako sa aking tanggapan at iniisip na hindi ako mabubuhay upang makita ang susunod na Sabado.
As I left the White House on a beautiful fall evening to go back to my office in the Pentagon, I thought I might never live to see another Saturday night.
Ilang sandali lamang ito ay mga babala lamang.
For a while, these were only warnings, rocket testing and air maneuvers.
Pagsubok ng rocket at mga air maneuver.
I uh, uh, went back to the house on Saturday night, saw my kids, saw my wife, and then drove to the White House for the meeting on Sunday morning when we were gonna go forward with invasion and, uh, bombing.
Naglakbay ako pauwi sa aking pamilya. Kinaumagahan sa White House, nais naming talakayin ang pambobomba at ang pag-atake laban sa Cuba. Nang ang digmaan ay tila hindi maiiwasan, ang Moscow ay gumawa ng hindi inaasahang pagliko.
When the war seemed to be unavoidable, Moscow made an unexpected turn.
Nagpadala si Khrushchev ng isang liham kay Kennedy kung saan pinapaalala niya sa kanya ang kakilabutan sa huling giyera.
Khrushchev sent a letter to Kennedy in which he reminded him of the horror of the last war. He appealed to the president's sense of responsibility.
Umapela siya sa pakiramdam ng responsibilidad ng Pangulo.
I told my father, we must be strong to the Americans, we must, we, we mustn't retreat, we, you mustn't remove these uh, missiles from Cuba.
Sinabi ko sa aking ama na maging matigas at makaya ang Amerika at huwag alisin ang mga rocket mula sa zone na iyon.
And he told, you're too young, you have to understand.
Sumagot siya na napakabata ko at balang araw maiintindihan ko na ang mga rocket ay hindi lahat.
But uh, we will build more and bigger missiles, he told. Missiles is not everything in our life.
This is Radio Moscow.
Inihayag ng radyo sa Moscow ang balita.
The radio in Moscow announced the news.
Ang mga rocket ay tinanggal.
The rockets had been removed. The world could breathe again.
Huminga ulit ang mundo.
The dismantling of weapons in Cuba, as well as their crating and return to the
What would have happened? Of course we would have responded, not from the invasion force, but we would have loaded aircraft in the U S with nuclear weapons, attacked Cuba.
Mayroon ba tayong anumang bakas kung ano ang maaaring mangyari sa ganoong sitwasyon? Siyempre, ilalagay namin ang aming mga eroplano na may mga nuclear-powered rocket.
And what would have happened then?
Pagkatapos ay sana nasaysapawan natin ang Cuba.
Clearly the Soviets would have responded in some fashion.
At pagkatapos, ano ang sagot ng mga Sobyet?
We undoubtedly would have destroyed Cuba by nuclear weapons. There would have been massive destruction of the Soviet Union and the U S by nuclear weapons.
Pagbabaril sa bawat isa gamit ang mga nuclear-powered rocket.
There would
Digmaan sa pagitan ng NATO at ng Warsaw Treaty Federation sa Europa din.
War between Warsaw Pact and NATO elsewhere in the world, Europe's security would have been deeply endangered.
Ang oras, maiwasan ng mundo ang trahedya.
This time, the world was able to avoid tragedy.